Nagsimula na ang Bicol Loco Festival sa probinsya ng Albay. Tampok dito ang mga nagagandahang hot air balloons. At ngayong gabi, isang libreng concert din ang inaabangan sa lalawigan. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Dagsa ang pila ng mga Bicolano at mga turista na nagnanais kumuha ng libreng ticket para sa gaganaping free concert ni Asia's Pop Royalty Sarah Geronimo kasama rin si Bamboo mamayang alas 8 ng gabi sa Legazpi City sa Albay. Kasama ito sa mga programa para sa 3 araw na Bicol Loco Festival o Hot Air Balloon Festival sa lalawigan. Kaninang umaga, opisyal nang binuksan ang festival sa pangunguna ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na siyang may inisyatiba ng programa. Maaga ring nagsipagdatingan ang mga turista at mga Bicolano sa lugar para saksihan ang paglipad ng mga hot air balloon. Pero dahil sa lakas ng hangin ay hindi muna pinalipad ng mga piloto ang mga hot air balloon. Pero pagkatapos niyan, agad namang isinagawa ang pagpapalipad ng paramotor flying and display. Nagpakitang gilas din sa himpapawid ang isang Cessna plane. Ayon kay Congressman Co, malaki ang maitutulong ng Bicol Loco Festival para mas lalo pang lumakas ang turismo sa Bicol Region.
Well, tumatayo ating balahibo, magiging masaya dahil nare-realize na po yung ating pangarap na ma-promote ang una-unang Bicolandia, sunod ang Pilipinas.
Dagdag pa niya, maiangat din ito ang gross domestic product ng rehiyon.
Ito po ang pag-asa ng Bicolandia, pag-asa ng Pilipinas na tumaas ang tourism growth. Nandiyan na po ang international airport, ang cruise ship terminal, hopefully magawa na rin po talaga para ready po tayo sa infrastruktura. Almost 30 years na po natin pinaghahandaan ng infrastruktura, mga investments. Marami pong darating dyan na mag-i-invest, hotels, development, and pag tayo po asensado na, tumaas ang GDP ng Bicolandia, marami ng trabaho, marami pagkain sa table, marami pong mag-aasenso and hindi na ho tayo magiging dependent sa mga ayuda. Ang Bicol na ho ang mamimigay ng ayuda sa buong Pilipinas.
Dumalo rin sa pagdiriwang ng Bicol Loco Festival si House Speaker Martin Romualdez. Pero bago yan, una niyang binisita ang Bicol Region Hospital and Medical Center. Pagkatapos sa BRHMC ay pinangunahan naman ni Speaker Romualdez kasama si Congressman Co ang groundbreaking ceremony para sa itatayong multipurpose building sa De La Paz, Daraga, Albay.
Samantala, bilang pasasalamat ni Congressman Co sa mga turista at mga Bicolano, ay mamimigay siya ng tatlong house and lot na nagkakahalaga ng 1.5 million pesos, 20 motorsiklo at iba't iba pang papremyo. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.